Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat. Ganun nga pala akong nahunt ngayon mga kaibigan, oh. one piso two thousand ten frosted obverse. Obverse lang kasi yung likod niya hindi makita eh, oh. Tsaka Nonagon. Nonagon twenty twenty. Uh, medium cut edge. Medium lang to kasi maano pa siya, oh. Ang low cut edge kasi mga dito lang yung ano niya, oh. Malapit na bumilog. Tsaka ito, dalawang lagpas kwilyo. Dalawa yan. Hmm. Mga kaibigan, baka naman pwedeng maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, share nyo na rin. Ito nga pala mga kaibigan, i-update natin ang twenty peso. Nag-update ang numista eh. Ang dating walang presyo, nagka-presyo na. Ang ano dati yung sinasabing high mint mark, ang mahal, nagka-presyo na niya mga kaibigan, ang mahal na niya. Unahin muna natin yung kanyang <clears throat> excuse me po. Pictures, issuer Philippines, period Republic, nineteen forty-six to date, type, standard circulation coins, years, twenty nineteen to twenty twenty. Value twenty peso. Currency peso. Composition bimetallic nickel-plated steel, center and bronze plated steel ring. Weight eleven point five grams, diameter thirty millimeters, thickness two point two millimeters, shape round, technique meld, orientation medal alignment. Medal alignment siya mga kaibigan kasi hindi siya baliktaran. Oh.
Pag coin alignment, baliktaran nyo mga kaibigan. Oh. Dapat i ito si ano nakatalikod. Nandito ang ulo niya dapat. Dahil siya ay coin alignment, pantay yan. Obverse, bust of Manuel L. Quezon facing front left, uh, facing front right at left. Denomination at right. Ito yung obverse niya. Denomination nasa kanan. Ay, nasa kaliwa pala. Nasa kanan daw yung mukha niya. Obverse. Nilad Saipi Pura Hydropi Lasha Lashay at left, Bank Seal above Malacanang Palace at right. Ito daw yung nilad. Ito daw yung nilad. Ito yung maraming puno sa tabi ng ano ito, anong tawag nito, uh, Ilog Pasig. Tsaka maraming puno ito daw noon sa Maynila. Nilad na pag tuwing Mayo namumulaklak ito ng kulay pink violet. Pink violet ang bulaklak nito eh. Bago siya mamulaklak, na ano muna siya, anong tawag nito? Nawawala ng dahon. Sanga na lang ang natitira. Tapos magsisibol siya uli, sabay mamumulaklak. Pero namumulaklak ito, parang napansin ko, parang twice a year. Mamumulaklak siya mga May at saka November ang nilad. Parang twice a year siya namumulaklak mga kaibigan. Yan daw yung, dyan daw kinuha yung pangalan ng Manila, ang nilad. Dahil marami daw dito sa Maynila puno ng nilad, kaya ginawang Manila ang nilad. Ay, ang Maynila. Edge niya, plain with text. Plain with text, may B S P kasi mga kaibigan, oh. B S P.
Ah, hindi na maklaro. Yan, oh. B S P mga kaibigan, oh. B S P. Tsaka may ano din to mga kaibigan, may sizes. May sizes to eh. Saan nga ba yung age? Ah, hindi size pala, number. Mga kaibigan, oh. Age four, age one, age two, age three. Pangit yung printer ko, black and white eh. Oh, age four, age one, age two, age three. Age three ito sa taas, age two ito sa baba. Tapos nung nasa ilalim ang age four. Tsaka syempre may sizes siya kung gaano kalaki yung mga letters niya. Ayan o. Ganyan yung letters niya. Plain age with letters. Punta tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ang twenty nineteen na sinasabi nila ay common na walang nakalagay kung anong age. Parehas pa rin ang presyo niya. twenty-seven ang extra fine hanggang almost uncirculated, tsaka one hundred ninety ang uncirculated. Yung age two ng twenty nineteen, ito yung ah, twenty twenty-two. Hmm. Ito mga kaibigan, twenty nineteen age two yan. Ayan o. Age two, twenty nineteen. Wala pa rin siyang presyo. Ito mga kaibigan, eh, nabili ko ito ng two hundred fifty ang is, isa sa carousel. Tapos itong isa naman, dalawa tong ano ko mga kaibigan eh. Itong isa nahan ko lang to. Nahan ko lang to mga kaibigan. Ano, twenty nineteen. Nahan ko lang yan. Age two rin yan, oh. Wala pa akong H one. Naghanap nga ako ng H one eh. Di pa ako nakakachempo. Kasi ang H one kasi mga kaibigan, parang ano tawag nito? Parang dinampi lang siya. Mababaw.
Ay, H one, H four pala. Ah, tama, H one nga. Itong H one mga kaibigan, oh. Parang dinampi lang ito siya na hindi binaon. Pero magkahawig sila ng H two. Itong H two naman, parang medyo dinampi lang din, pero malapad naman to. Itong H two, medyo may lalim-lalim ng konti ito kaysa sa H one. Malalim ng konti yan. Wala pa rin siyang presyo mga kaibigan. Ang twenty twenty na H one, <coughs> hindi pa ako nakakakita ng H one. Extra fine forty-eight, uncirculated eighty-one, one hundred thirty. Ano, nagtumaas lang ng piso. Kasi forty-seven lang ito dati yung extra fine niya. Ito lang ang nagbago ang presyo, ang extra fine forty-eight na, dati forty-seven yan. O ito ngayon mga kaibigan, ang ano, at bumalik siya sa dating nine percent. Ng dating nine percent ito, yung in-update ko nung nakaraan, naging eight percent siya. Ito yung high mint mark na sa carousel ito mga kaibigan, eh, libo-libo presyo nito. Pag iba-iba, may sampung libo, may seven thousand, may <clears throat> two five, three five, may one five. Yan ang kinano ko nga ito mga kaibigan eh. May nag-comment pa sa akin, ugok daw ako. Kaya baka napanood nyo na yung video ko na yon. Akalain mo kinumintan ako ng ugok daw ako. O, ito mga kaibigan, one hundred sixty ang extra fine niya. Extra fine lang yung presyo niya, one hundred sixty. Ang mahal na. Nagkaroon na ng presyo ang high mint mark mga kaibigan. Kaya swerte din yung mga may hawak nito.
Ito tagal ko nang hawak itong tatlo, tatlong piraso ito mga kaibigan eh. Ano? Hindi na nadagdagan, wala na akong nakita. Wala na akong nakita uli. Itong tatlong to, nakita ko to mga kaibigan ng pandemic eh. Ng pandemic ko to na hunt. Na pandemic, hindi pa ako nagkaroon ng interes sa ganito. Kasi ang kinukolekta ko lang dati, yung mga talagang old coins, yung mga sinauna. Nagka-interest akong mangolekta kasi may nakita akong vlog eh. Pero mo, limang piso, sampung piso, twenty pesos, kinukolekta pala. Pero itong high mint mark na to, talagang kinolekta ko na siya para magkaroon ako. O mga kaibigan, ang twenty twenty na low mint mark, ito yung presyo niya dati mga kaibigan, twenty pesos lang. Parehas lang sa value niya ang extra fine. Ngayon, thirty-one na. Pero same ano pa rin, percentage, eleven percent. Tsaka itong twenty twenty na H three, tumaas din ang presyo niya. Ito dati, ano lang ito eh, sixty-eight. Ngayon mga kaibigan, extra fine, seventy-seven hanggang almost uncirculated. Tsaka tumaas din yung uncirculated niya, one hundred forty na. Kaya ito din ang twenty twenty na H four, dati twenty lang din to. Ngayon twenty-one na to, maas ng piso. Pati yung percentage niya nagbago, four percent na siya. Dati ito'y three percent lang, one percent ang tinaas niya. Marami na siguro nag-upload nito sa Numista. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para updated kayo sa aking mga video ina-upload. Pa-like na rin ang video at kung gusto nyong i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.